Hindi naitago ng content creator-entrepreneur na si Jinky Anderson, na mas kilala bilang Madam Kilay ang kanyang pagkadismaya sa mga taong inimbitahan niyang maging ninong at ninang ng kanyang anak na si Little Lakas ngunit hindi sumipot. Sa kanyang Facebook post, ipinahayag ni Madam Kilay ang kanyang pagkadismaya sa mga taong ito dahil ini-expect umano niya ang presensya ng mga ito sa special na araw para kay Little Lakas. Isiniwalat din ni Madam Kilay na karamihan sa mga hindi dumalo ay mga sikat na personalities. Ngayon magme-message kayo sa akin ng kaplastikan nyo, yung ibang mga inimbitahan ko na maging ninang or ninong ni Little Lakas na mga kilala sa social media, ekis kayo. Wala naman problema kung ayaw nyo, dapat diniretso nyo nako, nung una pa lang. Maiintindihan ko naman. Hindi ko naman ma-please lahat eh, hindi yung pinaasa nyo ko, one month before sabi pa oo naman M A M A. Hindi kami mawawala tapos the day before ng binyag naghingi ako ng confirmation, snob na ang mga butlog pwede naman mag-message na ayaw die. Palibasa mga high profile na, edi miyaw. Dagdag pa niya, iilan lang talaga ang totoo sa soap med, wahahaha sarap nyo I real talk. Shout out pa din laga sa mga tumanggap sa anak ko, maraming maraming salamat sa inyo. Dahil hindi pa pinapangalanan ni Madam Kilay kung sino ang mga dumedma sa kanyang imbitasyon, kanya-kanyang hula naman ang mga netizens.